Yung mga mistakes mo nung forties ka na yung effect niya long term, hanggang inaabot ka ng fifty years old to fix that mistake. Na minsan yung mistake na yun, isang maliit na decision lang, isang decision na hindi na pag... Believers, pag-usapan naman natin mga mistakes sa buhay. Alam nyo, at age fifty, fifty-two, to be exact, fifty-two na si Doc. Realize na sa buhay natin, kahit na sinasabi nila pwede ka naman magkamali, tao lang tayo. For me, kahit nagkakamali tayo, dapat may limit pa din ang mga mistakes na gagawin natin. Yes, that's something na I, I was able to summarize after all these years na nagkamali si Doc. Nagkamali ako sa maraming larangan, madami akong pinagsisisihan actually, maraming sana hindi ko na lang ginawa. So I just realized na dapat pala kahit meron tayong freedom para magkamali, may limit din ang mistakes natin. Yes. Doc, paano natin gagawin yan? Sa anong aspeto? Ito po, una-una, pag-usapan natin na, sa edad. Alam nyo, at age fifty, dapat very minimal na lang mistakes mo. Huwag mong itodo ang mistakes mo at age fifty. Why? Ganito po. First, for me, I'm fifty years old. Ito yung pagsasaayos ng mga naging mistakes natin on, on the past. Yung mga mistakes mo nung forties ka na yung effect niya long term, hanggang inaabot ka ng fifty years old to fix that mistake. Imagine mo yon, ten years mong naayos yung mistake mo. Na minsan yung mistake na yon, isang maliit na decision lang, isang decision na hindi napag-isipan. Diba, ganun lang mistakes natin minsan. And yung consequences, yung effect niya, napakatagal. So, at age fifty, pagsasaayos na natin yung mga natira pa nating mistakes. For me, ah, yan ang pananaw ni Doc. And at fifty kasi, napakahirap ng bumangon. You know, nakabangon ka na yung fifty kasi, for me, ah, ang fifty, it's a product na yan ng pagbangon mo eh. Ah, bagsak, bangon, bagsak, bangon. Sana huling bagsak mo na yung forties, no? Huling bagsak mo na yung nasa forty-eight ka, huling failure mo na yan. Itong fifty, inaayos mo na lang. Kasi mahirap nang bumangon, baka hindi na natin kayanan. Okay? Age fifty, limit mo na lang mistakes mo. Pag-isipang mabuti. Sabi ko nga, bago tayo mag-decision, may space. And that space is space para tayo mag-pray. Para si Lord yung manguna sa atin, para si Lord yung mag-decision for us. Alam nyo ngayon, may mga ino-offer sa akin. Sobrang madami. Sabi ko, may space muna ako.
Hindi kagaya noon, nung nag-start ako in my early forties, go lang ako ng go, sige dito, sige doon. Pero ngayon, sabi ko, fifty, Lord, ikaw nang bahala sa buhay. So, may in-offer sa akin ganito, ganito, meron muna akong space. I have days, I have weeks, even months, pag-isipan muna natin. Okay? At age fifty, limitahan ang mga mistakes natin. And second po, aspeto, money sa pera. Ito ah, para sa akin, nakabuo ako ng formula. Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Believers. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, pwede tayong online or face-to-face, kahit O F W. Yung mga mistakes natin, paano ba maiwasan ang mistakes natin sa larangan ng negosyo, sa larangan ng career. P M mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. And if you need a speaker, kahit na sa mga schools, sales team, companies, on leadership, on sales team, how to reverse the process of sales, message mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. Sa mga schools naman, we do seminars sa mga, sa mga students, teachers, and, and management team. Okay? So, money. Alam mo, itong formula na nabuo ko po. Sa money po, natural nagre-risk tayo. Ang pinapupuhunan natin, pinapahiram natin, o meron tayong mga pinaggagamitan that includes risk. So for me, magkaroon tayo ng computation na if ever mag-fail to, dapat kaya kong bumawi in three years. So for example, meron kang sisimulan na venture o mag-expand ka ng business mo. Okay? So you need like, for example, five hundred thousand. So ang computation mo is, sa income mo ngayon, kaya mo bang bayaran yung five hundred thousand na yan in three years? Mahaba na in three years. For me, in two years lang eh. So, in totoo, two years lang. Pero kung medyo high risk taker ka naman, pwedeng three years. So, kung hindi mo kayang bayaran with your income, in three years yan, huwag mong ituloy. So, kahit pera, kailangan may limit din. Para magkamali tayo, may limit sa money mistakes. You know, ako hindi ako nagkaroon ng limit sa money mistakes. Kaya sobrang malaki din pong pagkakamali ko. I regret the time na nag-risk ako ng mataas na pera. I regret everything. Pero sabi ko nga, Lord, salamat kasi yung mga mistakes ko, nagagamit ko ngayon para i-share ko sa inyo, para hindi nyo na siya gawin. So, three years lang para makabangon ka dun sa mistakes na magagawa mo in money. Okay? Ito, napakahalaga. Health. May limit lahat ng magiging mistakes mo sa health. Alam mo, maraming tao, tumatalikod lang sa situation na mahirap, na nasasabotage na yung health nila. Pagka worse na eh. Di ba may mga narinig tayong kwento na nagtrabaho sa Manila, umuwi ako kasi nagka-ulcer ako. Or nag-resign na ako doon kasi naging anemic ako. Nag-resign na ako doon kasi sumakit na yung aking likod dahil, you know, yung nature of work, lagi nakaupo. Umalis na ako doon kasi halos di na ako makalakad eh. So, minsan, umaalis lang tayo pag late na. So, bago pa dumating yung punto na masaktan na todo yung katawan natin, umalis tayo dun sa sitwasyon na mapapahamak yung health natin.
You know, I had the chance to work in Manila. Uh, after seven years ng public school teacher, lumuwas ako sa Manila. I spent one year there, pero umuwi na rin ako. One of the reasons is health. Kasi kumakain po ako noon, ang breakfast ko is um, donut, Dunkin' Donut. Dun- Dunkin' Donut pa siya noon eh. Well, now, na kasi Dunkin' na siya, no? Dunkin' Donut, noon, that time. Ah, thirty-five yun eh. Isang donut plus may coffee na. So, yun na yung kinakain ko. Breakfast ko yun everyday. Dumadaan ako doon sa store. Then, yung lunch ko, order sa McDo. Dinner ko naman, Jollibee, kung saan ako madaan. Sabi ko, parang di ako tatagal ng ganito. I need to save my health. So, yung health natin, may certain limit lang din. Alam nyo, marami nagtagumpay sa, sa negosyo. Kaya lang, too late na eh. Napahamak na yung lungs, napahamak na yung kidney, napahamak na yung liver. Alam nyo, one thing I learned from my mentor, sabi niya, sa gabi, mag-shutdown ka. Mag-end ka na ng seven or eight, tapos mag-relax ka, tapos go to sleep ng ten. Yan ang ginagawa ko po ngayon. Kina-cut ko na lahat, kaya hindi nyo na po ako maasahan ng maya-maya. <laughs> Tapos nagre-relax na ako thirty minutes para, you know, to cool down, then sleep na talaga ako ten p m. Okay? So, health natin, may limit lang mistakes natin. And family. Family natin, yes, we commit mistakes, we disobey, lalo sa mga anak. Pero may limit lang ang pagdi-disobey. Pwede kang mag-absent paminsan-minsan dahil nagala ka, nagpunta ka sa kaklase mo, nanood kayo ng sine, nag-shopping kayo, pero wag naman yung hindi ka na talaga pumasok. Wag naman yung alam ng parent mo, gagraduate ka, tapos hindi ka gagraduate. Wag namang masyado, you know, yung hindi ka na, hindi ka na makabalik sa mistake mo bilang anak. Sinabi, wag kang magpatato. Dahil alam mo, napapatawad ka ng magulang mo. Pag uwi mo, puro tattoo ka. What's that, di ba? Yes, napatawad ka ng parent mo, pero na-disappoint mo na sila forever. Parang sa amin dati, bawal sabi ko tattoo. Pero may nagpatato eh. May mga nauna. Yes, napatawad ko yun, pero ano na eh, alam mong na-disappoint ka. Alam mong you were disobeyed. Permanently na yon. Okay? May mga damage kasi tayo nagagawa sa family natin. Napapatawad nila tayo, pero nag-iwan ng permanent ano eh, pain. Alam mo yon? Permanent disappointment. So, wag tayong dumating sa ganun. Kailangan, kahit magkasala tayo sa pamilya natin, sa magulang mo, may limit lang. Right? And last is business. Sa business, may limit lang mga mistakes natin. Kung nag-hire ka ng isang tao, nag-experiment ka lang, tinatry mo, kung mahusay, di isa lang. Bigyan mo ng three months, bigyan mo ng six months, may limit lang ang pag-experiment. So, for example, you want to buy new equipments, ito try mo kung okay. So, wag mo ubusin lahat ng pera mo. May limit lang. Let's say, twenty percent of your revenue, pambili mo ng new equipment. Or you want to spend some marketing, you want to try uh, ads, or you want to try A I, you want to try new marketing strategies. Huwag mo ubusin ng pera mo. At least thirty percent lang. twenty percent nga lang eh, ng net, net profit mo ang gastusin natin. Okay? So, sa ating Bulaji Livers, dapat may limit lang.
Mistakes natin. Okay? And we can help you po dito sa ating community, I N B Rockstar Community, or if you need help technically sa business, Rockstar Seminar and Coaching. P M lang sa personal F B dito. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.